Hi guys!
Good morning!
Good morning!
<laughs> Welcome back to our channel. Yeah.
Yeah.
<laughs> For today's video, yes. Anong video mo ngayon dyan, sir?
Wala lang, video-video lang.
Ay, video-video lang kami, guys. Medyo maraming mga tanong. Sasagutin daw ni Daddy isa-isa. Oh.
Oh, wow ah.
<laughs>
Dami yung comments guys. Thank you sa mga comments guys ha.
Thank you sa mga nag-subscribe.
Tuloy-tuloy lang guys ha. Tuloy-tuloy lang kayo mag-comments and subscribe and likes our videos guys.
Yes. Alam, oo. Nakakatawa nga. Alam mo, ilan na sila.
Oo, marami na ba?
<laughs> 1264 as of today.
Marami na ba? Oy, wow.
Ayan. Thank you, guys.
Growing tayo guys. Nag-grow yung family natin guys.
Yes, thank you. Keep watching our videos, guys. So for today's video, pupunta lang kami saglit at bibili ng bigas sa Costco. And, ayan, sagutin namin.
Yan, dadaan kami sa Guitar Center sa Chattanooga guys. Pasyalan lang natin guys.
Window shopping lang.
Window shopping lang.
Ah.
Mas depende na guys. Alam mo naman ako guys. Yeah.
<laughs> Window shopping lang ah. Oh. Okay, and then, ayun nga, magsasagot kami ng mga questions at saka mga comments nyo, guys.
Window shopping lang ba?
So, ayan. Hindi kami nakakapag-reply masyado lately. Medyo nabi-busy. So, mag-start na tayo, guys. Oh, let's start, guys. Random lang to kung anong makikita namin ano dito. Oh, galing kay Dongi <laughs> 5790.
Solveta?
Ayun, kaso nakaalis na to pero sagutin pa rin namin. Sorry, late kami nakareply.
Yeah. Hi Donnie. Shout out kay Donnie.
Shout out sa iyo, sir. Magtatanong lang po, September 18 pa. Eh, nakalipad na siguro to si sir. Malamang lamang.
<laughs> Superman!
<laughs> September 18. Oo. Flight nila tapos pa Michigan daw. Ask ko lang po, 10K po ba per person or kahit family 10K limit? Thanks sa sasagot. Salamat. <laughs> Na, daddy tayo. Usapang pera.
Michigan. Ano ba yung cost of living to?
Ah, oo.
Hindi naman ganun kataas yung cost of living na, so hindi namin alam. Wala kami idea kung gaano kataas yung cost of living dyan. So doon magbe-base lahat ng dadalhin yung pera. Pero kung $10,000 meron kang ganun nadala with your family.
Per person.
Oh, no, per family. Okay na po yun, sir.
Oo, 10K, okay na yun.
Kasyang-kasya na po yun, sir. Oo, makakabawi ka naman, magtatrabaho ka naman, sir, pagdating mo dito.
Tama, kasya na.
So, makakabawi ka sa mga gastusin din. Yan.
Yeah, oo. 10K is good na for family of 4 tayo, no? Pero hindi 10K ba yun sa atin?
Oh, yeah.
Hindi, kasya na siguro for to start lang muna, sir. Since, ayun, pero, ayun, paano ba?
Yeah, then yung mga pagdating nyo dito, yung mga needs nyo lang talaga yung bibilin nyo.
Mga basic needs.
Yeah.
So, sa tingin, oo.
Like mga bed, ganon. Tiis-tiis muna, sir.
Oo. Sa tingin namin, kakasya na yun.
Oh yeah, kaya kasya yun, sir. Kayang makaraos ng $10,000 per starter dito, sir.
Oo. Oo. How much for kung ano daw sabi niya per person, malaki na siguro yun.
Yeah, kung per person, napakayaman mo, sir.
Oo.
Pero kailangan nyo i-declare yun, sir, kung 10,000 plus yung dadalhin nyo.
<laughs> Ah, oo, ganun ba?
I-declare yun sa airport. Yeah.
Ah, oo. So, okay. Yun, sir, yung ano lang.
Para iwas penalty.
Yun yung thoughts namin about dun sa question niyo, sir. Oh, next naman, Daddy. Si, ano to, si Ma'am or Sir Kring Maramyon. Sabi niya, hi po, same here. Would love to know po yung salary and expenses if nakayanan po ba. Always watching your video since may plan rin po kami ng family ko mag-migrate sa US. Ah, nag-watch daw siya. Thank you for watching.
Oh, thank you for watching. Oh yes, salary namin. So far so good. Tipid-tipid lang po talaga, guys.
Yeah.
Eh, iwas muna kain sa labas. Hanggat maaari, kung mamamasyal kayo, punta kayo sa mga picnic area or parks or swimming area na libre.
Park. <laughs> Sa mga park. Oo, marami.
So guys, yun ang target namin para makaiwas kami gumastos. And alam niyo sa ngayon guys, kasyang kasya yung sinasahod ko sa facility. Basta ganun lang po yung routine namin. Di kami kumakain sa labas, di kami panay shopping. Yung mga binibili lang po talaga namin, eh, yung mga needs lang po talaga.
Oo, iwas shopping.
So, ayun, nakakapagbayad pa kami sa mga napaghiraman namin ng pera, ganun.
Oo.
May naitatabi po talaga.
Sa ngayon kasi ano muna kami guys, ayun. Siyempre, bayad utang muna tayo. Yun muna pina-priority namin. So, oo, yun muna yung tinatabi namin sa ngayon.
Mga nahiram na pera, ganun.
So, so far naman, so good. Actually, siya lang yung nag-work sa amin for now. Si Daddy lang muna yung nag-work sa amin.
Yeah.
So, nakakaya na naman. We are pala a family of ano, four kami. Meron kaming 7-year-old son at saka itong isa, 3-year-old. So, yun.
Tsaka blessed din kami sa location namin guys kasi itong location namin, di ganun kataas yung cost of living.
Yes, true.
Then, ang lapit namin sa mga bilihan.
True.
Yeah, and malayo kami sa pasyalan.
Very
So, yeah, advantage namin para makapag-ipon.
iwas.
So, ayun.
Actually, pasyalan na ano yan, na mall, hindi yung mga park.
Yeah, pasyalan na mall.
Oh, kasi may mga park dito marami. Doon kami bumabawi na lang guys kung naiinip or yung mga bata, ayun, maraming may mga magagandang park sila dito.
Oo.
So, makakaiwas gastos ka rin talaga. So, ayun yung ano namin ngayon, ginagawa namin ngayon.
Yep.
Nakakatawid-tawid naman guys so far.
Oo, tsaka kung gusto niyo guys, makatipid, road trip, road trip lang kayo, baon na kayo ng pagkain.
Yes, true.
Ang gasolina dito guys, sobrang mura, affordable sobra.
Yeah. Oo, parang sa Pinas, actually parang Pinas din yung presyo, malapit-lapit, oo.
Ah, malapit sa Pinas.
Kasi per gallon nila dito, guys, At, 3.29 so far sa ngayon.
Sa 3.29 na ngayon eh. Yeah, yun yung regular unleaded. Pero pag mga premium, nasa 4, 3.99 something, mga ganun.
Oo. Oo, yun lang yung puhunan, yung gas lang, tas pasyal-pasyal, okay na yun, para makabawas sa stress, ganyan, oo.
Oh yeah. Kasi therapeutic ko tong driving guys eh.
Hindi,
Kaya panay gala namin sobra.
Gala sa,
Lalo na pag nag-a-adjust. Siyempre, iwasan mo rin ma-deprive yung sarili mo.
true. So, yun lang yung tips namin sa inyo guys kung,
Para happy ka lagi. Life-work balance per Nico Moreno.
yeah, shout out Sir Nico.
Yeah, shout out Idol Nico.
<laughs> Shout out sa inyo dyan. Okay, so ito si Sir naman ang next, si Sir Celestre Channel 3778. Ayan. Sabi niya, I assume si Sir lang nag-work. Buti po nakaka-survive kayo sa mga bills and everything. Next vlog nyo, salary versus expenses. God bless and take care. Ayan. Thank you, sir. God bless din sa inyo and salamat sa panonood. And ayun nga po, as of kanina sinabi namin, nakaka-survive naman kami, sir. So, ayun lang yung mga tips namin sa inyo. Ayan siya. Hi daw, guys. <laughs> Okay naman kami na nakaka-survive so far and
At saka depende talaga sa lifestyle, sir eh.
lifestyle,
Kung magastos ka talaga, sir, kukulangin yung sahod mo.
I think,
So, sa ngayon, sir, yung salary versus expenses namin, kaya nang sabi ko, nakakapag-save kami kasi nga, dumidiskarte kami, sir.
yes. Oo.
Hindi naman sa diskarte na naghahanap kami ng extra job.
Oo.
But, nagdumidiskarte kami sa pagbabudget ng pagkain.
Sa expenses, true.
So, control-control lang muna.
Actually, hindi sa pagkain, okay tayo sa pagkain.
Sa pagkain, okay dyan, control-control muna. Yung pagkain sa labas.
Labas. Ah, yun, sa labas.
Yon, tsaka shopping ng mga wants nyo.
Oh, true.
Kasi dito sir, mahal kasi talaga pagka ano, kumain ka dito sa labas, mahal.
Oo.
Mahina yung 30 to $40 per family.
Oo.
Mahina sir kasi magtitip ka pa dito eh.
Oo, may tip pa kasi.
So ginagawa talaga namin is magbaon. Luto ka lang sir sa bahay, tapos labas kayo, then hanap kayo ng venue na or park na libre.
Oo, yun. True.
Ganun lang, picnic-picnic lang kayo or yung swimming area na libre din, ganun.
Mm.
Yung mga campgrounds, marami namang libre na ganyan sir, walang bayad.
Oo, true.
So, mas comfortable kami sa ganun kasi wala kaming iniisip na bayarin. Ganun.
Oo nga, totoo yun. So, yun yung tip namin, guys.
Tsaka yung mga drinks dito, mura lang. Lalo yung mga soft drinks, affordable dito sir.
Oo, yun lang.
Ma'am sir, ganun.
Tsaka luto-luto lang kami sa bahay eh, talaga. Nag-grocery sa Walmart, tapos, ayun lang. Pagka lumalabas kami sa park, nagdadala talaga kami ng kanin, hindi mawawala. Kung mapapanood yung mga video namin sa park, ganun, ganun lang kami, simpleng ano lang, masaya naman, di ba?
Masaya naman, kontento na kami sir.
Simpleng buhay lang din eh. It's actually kung paano kayo mamumuhay nung kung saan kayo.
Simpleng buhay lang.
Iba-iba naman kasi tayo, so, ayun.
Ah, iba-iba ng style. Pero, Tipid lang talaga. Yun ang pinaka-technique dyan, sir. Kaya naman, sir, yung in-offer na sahod, kaya naman, sir.
Control yourself. <laughs> So far ngayon, control muna tayo, guys. Ayun. Next question, galing kay Ma'am Clarissa Yumang. Sabi niya, "Hi ma'am, hi, nurse po ba kayo? Saan po kayong agency? Thanks po."
Yes, hi ma'am. Ang in-applyan ko pong agency is PRS Global Solution.
Yeah.
So far so good sa feedback from me. Okay na okay po yung agency na yan kasi libre, sagot nila lahat ng gastusin for me.
Yes.
Pero sa family ko, hindi nila sagot. Pero initially, sila po nagbayad ng mga expenses.
Yes. Pagdating dito, oo.
Like ng pag-asikaso ng mga papers, plane tickets, ganun. Sila nag-cover.
Yeah.
Then, covered nila yun. Then, yung utang na yon or yung nahiram na or yung ginastos nila for my dependents, binayaran ko din. So, ayun, ipon-ipon lang po talaga kasi marami tayong inihiram na pera from the agency and sa relatives.
Oo.
Ayun. So, shout out sa relatives and family, family relatives.
Yeah. <laughs> Shout out. Thank you, guys.
Yeah, thank you so much sa support. At nandito kami. Yeah.
Thank you. So, next naman kay Ego Layer 13. Yeah. Welcome to the USA. Stay based. And thank you for watching, ma'am. So, ayun. Tapos, next ay, sabi niya, anong state nyo? Actually, hindi lang siya. Marami nagtatanong kung anong state kami, guys. So, andito kami sa, ano guys, sa South Pittsburg, Tennessee. Ayan.
Yeah.
So, ano siya, parang province type siya, di ba?
Oh yeah, province type pero kumpleto naman.
Parang province type.
So malapit 30 minutes away kami sa Chattanooga. Chattanooga naman is yeah, city develop na siya, andun lahat ng pasyalan.
City, parang city na.
So mga 30 minutes away lang sa amin. So carry lang.
Yeah.
Kung gusto namin pumunta, pupunta kami, yun nga lang babiyahe ka ng 30 minutes. Pero sobrang lapit lang yun.
So, malapit kami sa mga ano pasyalan dito.
Yeah, and kung gusto pumunta sa Nashville, 2 hours away lang. Carry lang.
Yeah, 2 hours away.
Almost 2 hours, not 2 hours pa.
Okay. Ito naman kay Ma'am Jane C. Sabi niya, "Good afternoon, Alaestante family. Been searching for Filipino vloggers dito sa America. Me and my hubby love watching family vlogs just like this. By the way, napakalinaw daw ng video kung ano daw yung, naputol na. Napakalinaw daw ng video."
Gamit na kami.
Parang ang question niya dito kung ano yung ginagamit daw na ano.
Okay, ginagamit lang namin na camera is iPhone 13 Pro Max.
<laughs>
Fully paid. <laughs> Just kidding.
<laughs> Ano lang po, ma'am, cellphone lang po, and then ang ginagamit ko is ano, pang-edit is CapCut.
Cellphone lang, cellphone.
So, ayun.
CapCut. And then 4K yung gamit niya na recording. Ayun lang, ang disadvantage lang, madali lang maubos po yung memory.
So kitang-kita. Yeah, yung memory lang, medyo naghihinalo, <laughs> pero ayan.
Nag-iingalo pero carry lang.
Yeah, so yun po.
Bura-bura lang pagka nakapag-upload, ganun.
Yeah. So, hopefully nakatulong po. Thank you for watching po sa mga vlogs namin. Ayun. So, eto guys. So, naghihinalo na yung memory namin. <laughs> Last question muna.
Ayan, <laughs> dahil 4K kasi.
<laughs> 4K kasi para maganda yung resolution. So,
Di rin kami nakasubscribe sa iCloud, so ayun, disadvantage.
yeah. Yeah. So, wala masyado memory. So, eto na guys, ang last question or last comment na babasahin namin. Sa galing kay Sasha Lee. Sabi niya, so relatable. Ganyan din kami noon, pero dami din sa mga thrift stores and goodwill stores. Nagpupunta din kami sa mga garage sales, search namin sa marketplace. Sabi niya, good luck and welcome to the land of bills, America. Ayan. Thank you for watching, ma'am. So, ayun, nakaka-relate daw siya sa mga videos natin.
Oh yeah. Ay ma'am, ganun din kami, pumupunta kami lagi sa garage sale kasi marami nag-garage sale dyan malapit sa Alabama.
Yeah. True yan, very true.
Oh yeah, sobrang dami.
Oo. Malaking tulong.
Ang laking tulong, laking tipid. Halos pamigay na nila, ma'am.
Oo. Totoo yan, totoo yung mga marketplace na yan. Yung mga ano kasi dito, yung mga lumilipat din siya papuntang ibang state, yung mga hindi na nila kayang dalhin, yung like mga cabinet, doon lang kami nakabili guys ng mga gamit namin sa bahay din.
Yes.
So far, so good naman. Oo, nakakamura talaga guys.
Yeah, tsaka ano, alam mo yung gitara tsaka amplifier ko, nakuha ko lang ng $50, sobrang bait, guys.
Tuwan-tuwa kami. Oo, nakakatagpo rin kami ng mga mababait.
Sobrang bait. Ang swerte ko talaga na no.
Oo.
Wala lang, shinare ko lang.
So, ayun.
Talagang malaking tipid pagka tiyaga-tiyaga ka lang maghanap sa marketplace.
Oo, ganda. Yes, oo, yung mga
And sana makapagtagpo ka ng maayos na kausap kasi advice sa akin nung friend ko, may mga scammers din. So ingat-ingat lang din.
ingat sa scammers, oo.
Yeah, di maiwasan.
So, ayun guys. Yan, mga goodwill, oo guys, dyan, makakatipid din kayo talaga dyan.
Oh yeah.
Next time, pag may ano guys, time din, oo, pupuntahan din namin yung mga ganyang stores. I-feature din namin dito sa vlog para makita nyo rin guys. So, ayun. Thank you guys sa mga questions tsaka mga comments nyo, nakakatuwa.
Yeah.
Thank you.
Salamat sa panonood guys ha.
Oo. So,
Kung di man namin na ma-replyan yung comments nyo, huwag kayo magtampo guys.
yeah, keep on watching guys. Thank you. Ako, punta pa lang tayo ngayon sa Costco. Yan.
Yeah, and Guitar Center.
Sana umabot yung memory.
Yeah.
<laughs> Okay guys, see you!
Ano muna natin si Daddy tumingin. Titingin-tingin daw siya.
Tingin-tingin ako. Kasi mababa yung credit limit natin.
<laughs> Titingin-tingin lang, guys.
Ang advice kasi sa akin, umutang daw na umutang para tumaas yung credit limit.
Akin na. Ganun ba? Utang na utang?
Oo.
Comment down below, guys.
Stroller, walang stroller.
<laughs> Okay na, halika na.
Lapit lang, oh.
Oh, tahid na. Okay na, carry na kita. Come on, come on.
Halika, halika, halika.
Oh, nag-aano na siya.
Wala, Talia, wala stroller.
Samahan lang natin si Daddy.
This is where I belong. May ano tayo mga kami sa buhay.
Ano? Ha?
Recording live siya. Umaga pala tayo.
Oh, sarado pala. Anong oras? <laughs>
11. Na-excite tayo, na-excite.
Aray ko.
Lakad lang talaga.
11 a.m. pa.
Doon kaya sa World Market. Check muna natin doon.
Ah, tara, let's go. Bukas na. Eh, bukas na pala, guys.
EST pala dito.
EST pala. Nag-a-adjust kasi yung oras. 11 na, no? <laughs> Pagtingin ko sa ano ko, 11 na sa cellphone. Let's go. Kasi 10 pa lang dun sa ano, sa South Pittsburgh. Oo. Let's go.
Shoulder, mommy, big guitar.
Trams. Ang dami dito, oh.
Oh, it's so big. Wow.
Magkano yan, Daddy? Ayan, yung mga presyuhan.
And big. And baby, look pink.
Eh. <laughs> Dami.
Ha? Ewan ko nga, pwede kumuha dito.
Dami, oh.
Look, mommy, up. Look up.
Ano yan?
Mommy, wow.
Acoustic or ano? Siyempre, wala ko alam sa gitara. Magkano? Sale? Sale na yan.
Look, mommy, look, Daya.
Ah, oo, kasi dati siyang 549. Ang ganda. Ang laki dito, guys.
Yung laki ng binago niya.
Patingin? Ano? Nag-sale nga sila.
Where's the blue? Blue. Where's the light? And me hold.
Wait, wait. Mami na.
Me hold, mommy.
Mami na. Mami na. Ayan, oh.
Me hold.
Ukulele.
A small
Meron ka ng small ano sa ano mo, sa bahay. Oh, ayan na. Hindi na nakukuha na.
pictures.
<laughs> Nag-video siya.
Kilo, kilo.
Ang ganda, no?
Daddy, this.
Pick yan, pick.
Ah, pambabae mo lang Talia.
Take Daddy this, Dad.
Ang dami naman na.
Take Daddy this. Dad, look, Daddy. Take Daddy this.
Oo. Halo-halo variety.
Variety.
Peek. Look, peek. There.
Tali, ayan, oh. Pareho mo, oh. Ayan, oh. Look, oh. Oh, ayan, oh. Camouflage ka dyan. <laughs> Mahal.
Oh, yes.
Same outfit.
What
Ay, sungit. <laughs>
is that?
A few moments later.
Doon kaya tayo mag-park sa baba.
Pwede rin.
You guys go you.
Hindi siya new, Ace. Ay, Atalia, hindi siya new. Yung old pa rin to.
Help them.
Atalia! Nakagala.
Up.
May nakasabay ako. Nag-check din daw siya ng egg. Ah, ikaw, saan ka na?
Eight.
<laughs> Ayan na si Daddy, oh. 399.
Hoy!
Ayan na isa ulit.
How much yan? Buy natin.
Bili na natin yan ulit. Lagi siyang ganyan.
May egg ha, may egg. Careful ko.
<laughs> Yan.
I like
Tired na.
Ay, panty!
Saya. I'm not anymore.
Kita ko panty mo, girl. Not tired anymore?
<laughs> Yaw, yaw, yaw. O, di ba, kulang ka ng white?
Wipes? Ito na yung wipes. Opya, Talia.
Ano?
Opya. Ayan.
Yeah. Oh, boy, Bobby,
Ayan, 999.
Bobby, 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 Bobby.
Ayan. Pantayan mo, girl, ah.
Parang maliit to.
14.
Parang maliit to. Ito ba yun?
Yan yun. Ganyan siya, Dad. Yung 7.
Sige.
Ito, Daddy, oh. Christmas tree ba yan? <laughs>
Pine tree.
Ganda. Ba, ito, favorite ko to. Ito. Ito.
Wow, wow,
Ito. Ito.
Ito.
wow, wow.
Yummy yan, yummy.
Baba.
Hi!
Baba,
Ano na, ano na.
Ito yung hinahanap ko.
Ito parang condensed to eh.
Yung mga milk-milk nila. Ayan lang, oh.
Curd carnation ko.
70. Tiga mo expiration.
5, 5, 6. Where's she guys?
Oh, kukuha lang si Daddy ng rice.
And
Ayaw niya niyan, Daddy. Ayaw niya ng mac and cheese na hindi Paw Patrol.
I like Papa, Papa, Papa,
Rice!
Sus nito.
I love it. Wow.
Dalawa na para ano.
Ayaw niya ng mac and cheese na to, oh. Gusto niya yung may shape.
I like both.
Sige, bahala ka tayo.
Papa I like both.
Okay. Ang dami niyan, cheese, oh.
Oh my.
Oh my. <laughs> Ala, umiyak.
Arte mo.
<laughs> Ayan na. Ayan, oh, 10.
10?
Ito, $10.
10? Okay.
Kuha ka. Ito, pang ubos sipon. Ito.
Ba't di nagpapakita to? No? Saan ba ito galing?
Ang ano, kakainin na agad niya.
Ito. Ba't kasi
<laughs> Hindi tayo masyado nakakita niya, no? Siyempre, dessert mo na agad si Daddy. Dessert.
eh, ano dessert to? Ito ay gaano talaga na punan ko eh.
<laughs> Ito sa akin. Kain. Ayan na si Daddy. Ayan na.
And Daddy.
Na, halika, halika, halika. So, pauwi na kami, guys. Ay, tulog na siya. Katulog na ang aming bulinggit. Ayan. So, tatapusin na namin dito ang video, guys.
Kaya ganito na lang, bigla na lang mawawala.
<laughs> Mga batang 90s, kaway-kaway. Bye-bye, guys. Thank you for watching. And huwag niyo kalimutan, guys, mag-subscribe and comment and share this video. Thank you, guys. Haggard ng mga magulang. Bye!